The Undertaker finally stopped staring up
Hi guys! Good evening!
I'm gonna start
Kamusta kayo guys? How are you all doing? Kain tayo guys ng ramen.
Suppose that Undertaker's gonna get some business out of this deal.
Anong paborito nyong ramen noodles guys?
It don't go like this now. Now won't you reconsider?
Kumakain ako guys ng noodles kapag minsan nagki-crave ako. Pero hindi ko inaaraw-araw guys, although paborito ko ang noodles. Kasi, di ba nga sabi nila,
Rose Creek He must have died.
hindi ganun ka ganda sa kalusugan. Pero hindi naman siguro, basta hindi naman sobra yung pag-consume natin. Paminsan-minsan lang.
Behold, our army approaches. Oh, good, they brought their pitchforks. We may stand a chance after all. Lord, keep me from judging.
Minsan kasi guys, busy din sa work. Nakakapagod din magluto. Kaya, minsan, kumakain na lang tayo ng mas mabilis kainin. Minsan, salad din kinakain ko. Tapos, minsan, prutas. Yung mga madalian, pero healthy. Yun lang guys. Thank you for watching.